Alam na alam ko, ah, kasi kumpare kong buo si Martin, kumpare kong buo si Zaldy Co. Alam ko silang dalawa. Hindi pwede i-deny ni Martin na wala siyang kinalaman kay Zaldy Co. Hindi ko lang sasabihin ngayon at a proper forum, sasabihin ko lahat ang naririnig ko sa mga usapan nila. I'm a personal witness na hindi pwedeng i-deny ni Martin na si Zaldy Co tao-tao lamang niya. Walang gagawin si Zaldy Co kung walang pahintulot kay Martin Romualdez. And I will say that with evidence in due time. Itong dalawang Villar, napaka-traitor nito. This is the time now that we will legally uh, ask every citizen na mag-isa, magkaisa po tayo. I-denounce natin itong kabulastugan ng lahat na nangyayari sa ating bansa.
Bobet.
Former political affairs.
Magandang umaga po sa kanilang lahat, sa ating lahat. I am Attorney Israelito Bobet Torreon. Isa po ako sa Legal Counsel ng P D P Laban. Nandito po ako ngayon para uh, makiisa sa ating mga kasama dito sa P D P Laban at mga iba't ibang mga national government um, organizations, no, na hindi na po nasisiyahan sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. Uh, kasama ko po ang uh, presidente po, yung organizer ng iCare dito, si Engineer uh, Henry Sabate, no? Kasama ko rin, um, nandito rin para siya makiisa para sa ating bayan.
Maraming maraming salamat. Ako po ay nakikiisa sa grupo ng P D P. Ako po ang founding chairman ng iCare. Handa pong sumuporta sa mga sakuna na nangyayari sa atin. At ako po ay handang-handang tumupad sa tungkulin ng aming organizations para po sa P D P. Maraming maraming salamat. At magandang umaga po.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Uh, ako po ay uh, naanyayahan ni uh, aking uh, kaibigan, partner ko doon sa pag-impeach kay Andres Bautista at uh, kapartner ko rin sa pagsampa uh, ng ethics case against sa uh, Hontiveros. Ito lang po ang masasabi ko ngayon. Kami po ay hindi bago itong panawagan na ito. Yung grupo ko po, yung Marcos Alis Dyan Movement, at saka yung Inday Cares na pinangunahan ni Karen Poblete at yung mga kasama, at mga iba-iba pang grupo. In fact, ito, living witness namin, Pinuntahan namin yung K O J C, ito si Bobet, tinamahan kami, nagrally kami sa Davao. At kami pa nag-umpisa nung maisog, pero hinijack lamang ng ilang tao. Ah, eh, nawala na tuloy ang uh, liderato ni Presidente Duterte. Mga kababayan, ako po, alam na alam ko, ah, kasi kumpare kong buo si Martin, kumpare kong buo si Zaldy Co. Alam ko silang dalawa. Hindi pwede i-deny ni Martin na wala siyang kinalaman kay Zaldy Co. Hindi ko lang sasabihin ngayon at a proper forum, sasabihin ko lahat ang naririnig ko sa mga usapan nila. I'm a personal witness na hindi pwedeng i-deny ni Martin na si Zaldy Co tao-tao lamang niya. Walang gagawin si Zaldy Co kung walang pahintulot kay Martin Romualdez. And I will say that with evidence in due time. Ah, mayroon po akong mga nilapit na mga congressmen na humingi at sasabihin ko po yon uh, later on. Ah, so, yun lang po. Pero na, nasaktan po ang damdamin ko nung nangyari sa Senado. Kasi may mga traidor. Ah, itong dalawang Villar, napaka-traidor nito. Ah, alam mo, laking tiwala ko dyan kay Manny Villar at kay Cynthia Villar. Noong una pa lamang, mga kababayan, noong nineteen ninety-eight, nung tumakbo si Villar, walang-wala yan. Ah, bankrupt na yung kumpanya niya. Pero tinulungan namin maging speaker, nagbigay siya ng one hundred million kay Erap as contribution. Dapat si Bibit Duavit ang uh, maging uh, ano noon, maging uh, uh, chairman ng Committee on Appropriation. Uh, pero uh, hindi, si Bibit Duavit sana ang gustong ni Erap na speaker dahil magkaibigan sila. Pero nakapag-contribute si Villar at doon nabuhayan ang kanyang negosyo. Pero dito, tinulungan ito si Camille Villar ni Sara Duterte. Pero ano ang uh, kapalit? Ha? Dahil sa kanilang kabulastugan ng kanilang mga negosyo, yung price, uh, ano ba yan? Yung water, yung uh, inimbestiga sila ngayon ng S E C at ang uh, uh, stock exchange. Kaya bumigay, iniwanan ang grupo ng uh, unity nila doon sa Senate, pinamunuhan ni Senate President Escudero at tinangtang, tinanggal si Marcoleta. At ang ilalagay daw, yung pinapatanggal namin dahil sa kabulastugan, pag mamimili umano ng mga testigo para patestify sa mga hearing, yung si Hontiveros.
So kung hindi man yan, ah, kung si Ping Lacson, ah, ah, wala tayong problema. Ah, pero kung ah, ibang, ah, ibang klaseng tao ang ilalagay dyan, walang kredibilidad, lalong mababaon ang ating bansa. Mga kaibigan, ito lang masasabi ko. Sila lahat ah, ay nagsasabi na, oh, si Marcos ang may pasimuno nitong pag-discover nitong uh, ano daw, uh, uh, flood control uh, mess, flood control corruption. Mga kababayan, huwag po tayong maniwala. Si Marcos ang mastermind sa lahat, mga kababayan. Since twenty twenty-three, ah, kung hindi siya bobo at hindi siya stupido, ah, paano nakalusot ah, yung uh, flood, flood control projects, flood control funds in twenty twenty-three? Sinasabi na ni Tiangco, two point five billion lamang or iilan lang ang bilyon. Pero umakyat. Hindi ba napapansin ni Marcos yan, pare? twenty twenty-four, pinalusot na naman niya. Tapos bigla siyang nagsasabi sa publiko, five thousand five hundred flood uh, control projects, palakpakan lahat. Tapos after one week, ang Diyos pinakita sa kanya, Marcos, nagsinungaling ka, walang flood control projects. So, he signed all these General Appropriations Act knowing that there were billions appropriated in funds. And yet, pinalusot niya. In twenty twenty-five, ni-raise na yung mga blanco doon sa uh, BICAM. And yet, pinirmahan pa rin niya. So, may pera kaya na malustay? Kung hindi, sa kabubuan ni Marcos, na pirmahan niya yung General Appropriations Act. Ito pa lang ang sasabihin ko ngayon, but marami pa. Kaya nga po, nananawagan kami. Hindi lang ito ang rally na sinasalihan na namin. This is the time now that we will legally uh, ask every citizen na mag-isa, magkaisa po tayo. I-denounce natin itong kabulastugan ng lahat na nangyayari sa ating bansa. Ayan, pumunta na naman sa Cambodia. Anong gagawin niya doon? Ha? Magliliwaliw lang. Ha? Mamumuno daw siya sa grupo ng ASEAN. Ano naman kakayahan niya? Eh sabi ni Inday Sara, ten A M pa lang, umiinom na ng whiskey. Ano naman ipaglalaki natin sa isang presidente na ganyan? So yun po, mga kababayan, magkaisa po tayo lahat at Atin ipakita sa buong bansa na tayo ay hindi na pwede, naunahan na tayo po ng Indonesia. Yun lang po ang masasabi po ngayon, ah, ngayong umaga.
Thank you, thank you. Okay, good morning everybody again. I'm Rod Cornejo, moderator appointed by uh, by Attorney Topacio. You know, uh, attorney, sabihin ko lang ha, malakas ka sa akin. I'm supposed to have breakfast with my, my, with my wife this morning. Today is my birthday. I turned seventy-five today. seventy-five. Thank you. Anyway, ganito. It's, uh, it's, it's uh, ten forty-five and I want to end this by twelve o'clock. So let's say our piece, get to the point. K I S S, keep it short and sweet. Okay, first of all, Ferdy, yung, yung, yung um, advisory, you mentioned People's Congress. Okay, People's Congress. Okay, ang question ganito eh, alam natin yung problema and we know the culprits. The question is, what do we do next? Okay, so may I start?